Hello guys! Ako nga pala si Junjun. Ito ang aking buhay dito sa San Juan, Batangas. So inat-inat muna tayo dyan. Yan, napakahirap kasing gumising tuwing umaga dahil lagi akong puyat. Natutulog ako ng three A M, ng four A M. So hirap ako dyan magising. Pero napagdesisyonan ko na tumayo na kasi nga plano ko magpamassage. Sobrang sakit kasi ng aking likod. Laging nalay. So ito, titingin muna tayo ng pagkain nila kung may sinaing na sila para alam ko kung ano papasalubong ko sa kanila mamaya. So ito, inat-inat muna tayo. So may sinaing na naman Tita Isa. Pero tignan natin yung ulam. So hindi kumakain sila niyan. So alam ko na bibilhin ko mamaya. At ito na nga, naliligo na ako. Kasi magpapamassage nga tayo ngayon dahil sobrang daming lamig sa katawan ko. Ramdam ko kakalaro ko kasi. Ito na nga, paalis na ako. Nagbigay pa ako ng pera dun sa bata kasi mukha siya malungkot. Wala ata siyang pinagbentahan sa sampagita niya. So ito, dito na nga ako sa Beachway Spa dito sa San Juan, Batangas. Ito sa my building ng Taisenda. Natatawa pa ako niyan mag-video kasi nga si ate nakatitig lang sa akin. I mean, nakakahiya. <laughs> So post-post muna tayo. Napakatahimik dito, promise. Ang sarap magpamassage. Yan, rock and roll. <laughs> Ito na nga, tumawag pa dyan si ate kasi nga sobrang init na lumabas na tubig. Ito na, pumasok na ako sa room. Actually, tatlong bed dyan, pero ako lang naman mag-isa dyan. Gusto ata akong suluhin ni ate. Joe! <laughs> Magbabardagulan kami dyan ni ate. So, sinimulan na nga dyan ni ate. Yan, sarap! Yan, tapos na nga ako. Ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung view dito sa entrance nila. Para ka ditong Shokoy, Serena, kasi nga beach talaga yung ambience niya dito. At ito na nga, umalis na ako doon kasi papunta akong Inasal para makatipid naman ako. Yan, nandito na nga ako. So nakita ko pa nga dyan yung kaklase ko noon. Dalawang beses ko siya nakita. So kaya nagpicture na kami dyan. So ito, papunta na ako ng Lipa kasi may nag-aya sa Starbucks na mag-coffee. Pero hindi naman akong fan ng coffee. Pero sige, go lang, libre naman eh. So ito na nga, papasok na nga ako sa Starbucks. Tawa pa ako ng tawa dyan kasi nga pang reels ko daw, pang edit, pang edit din daw. Ayan, nanonood, um, nanonood na ako or nagtitingin-tingin na ako ng mga bibilihin namin na coffee or bread. Pero wala naman akong uh, mm, malike. So yan na nga. Hirap na hirap na ako pero nagbayad na ako yan. Sige, tapos na ako. Bye-bye guys!